Naigugma ko sa usa ka gwapo. Apan giangu-angu. Mao na ang akong paminaw karon na sa akong boyfriend DJ Sam. Ingon sa giangu-angu na tauga Tawagan na lang ko sa pangalang Daisy. 23 anyos pa ko DJ Sam og nagtrabaho sa usa ka mall dinhi sa mo ang syudad. DJ Sam duna koy uyab nga tawagan na lang nato sa pangalang Fred. Si Fred, Nakaila na ako siya pinaagi sa social media. Guapo jud tuod siya. Puti on og chinito. Gipailaila na pud nako na siya sa akong mga ginikanan. Ang parehas kay Fred ang tipo gyud nako sa usa ka lalaki. Ganahan gani kayo si Mama kay maayo na lang jud daw maliwatan pud mig hitsuraan. Kay sakto-sakto pud baya ang among kaliwat DJ Sam. Arang-arang na lang gani mi nga pamilya, kaya ang ako mga igagaw, Joy, makaingon ka, Diyos ko, Lord. Mga dagmalan ka ayaw Kanak Kanapit ilang giingon, nga dili daw ikasuroy og mall. Pastila na lang, Joy. nag up me ni Fred sa Tagum City, DJ Sam. Og doon na, Joy, nahitabo sa mua. Three months po'd me nga, nagkauyab ni Fred sa social media. Okay kayo siya, DJ Sam. Hilumon og jolly kayo siyang kaistorya. Human mi maglodge, gipasakay pa ko niya og bus pauli sa amo ang syudad po. Pag uli na ako sa bay, gimingaw ay ko sa iya ha. Bunta, gabi i ga video call jud Human sa duha ka semana, giagni ko ni Fred nga mobisita na po daw ko sa ilahang bay, og pwede ba daw nga magstay ko didto aron nga maila-ila po daw nako na ang iyang pamilya. Probinsya ang ilaha DJ Sam. Maong nag-leave ko og one week og niuban ko kang Fred tuod man, naabot ko sa ilaha o ganahan kaayo ko sa iyang pamilya. Kay mga buutan kaayo. Ikaduhang gabi eh, nananghid siya na ako nga pwede ba daw magtagay daw sila sa unahan, kauban ang iyang mga amigo. Ako arapod siyang gisugtan kay naaraman siya sa duol sa ilang bay. Apan bandang alas 9 sa gabi DJ Sam, naghangus na kami pauli si Fred. Nakulbaan kaayo ko. Nangutana ko nga no, Basin og um, nakakita away DJ Sam mauna tarantar ko. Pero ana pa siya, tagam daw. Knockdown daw si Coco Martin. Nagsinumbagay daw sila sa ilahang kakawan. Wa ko DJ Sam kay abi kog nagjoke lang si Fred. Apan lain naman kay iya namang balik-balikon. Gikulata lagi daw niya'g taman si Coco Martin. Gibiyaan ako siya DJ Sam og nisud ko sa kwarto kay nagkuha kog sinina niya kay lagi basa ka siya sa singot baho pa jud ayong tuba pero gihukaran ako siyang daan DJ Sam aron nga makakaon na siya apan wa ako mag-expect sa akong nakita pagbalik nako na nagpatong na siya sa lamesa nagpungko samtang gakaon hubo siya tanan DJ Sam mogang iyahang tabadidoy ni sagol na sa iyang bahawan Nikaon na pud og mumuho samtang siya gayawyaw kang Kuko Martin ug uban pang mga artista nga iya daw mga gipangkulata. Paglingit niya sa ko DJ Sam, dili na pangalan na ako ang iyahang tawag. Kundi Snow White na. Nihangyo ko sa mama niya nga dito lang ko sa ilaha matug o maayo na lang kay misugot nga dito ko matug sa ilang kwarto. Kay grabe nagigkain akong hadluka DJ Sam. Pagkaugma, naglali silang duha sa iyang papa kay di na namatay ang ilahang turo nga kanding. Unsaon, gipainom man daw suka ni Fred. Nautaan ako kay Fred, nga no. Apaniingon siya DJ Sam, nga gisa muka na gidaw kaayo siya sa ilahang kanding. Gikapoy na daw siya, kay kapila daw sa usakagabi magsigidaw pangagda sa iyaha o jakul. Tinuod DJ Sam, gipagbigyan na daw niya ang kanding nila nga magjakul daw sila dungan. <laughs> Pero dili gyud daw matagbaw. Maong sa kalagot daw niya kay uwagon daw kaayo ang ilahang kanding, iyahan na lang daw gipatay. Oh. DJ Sam naghilak intawon ang mama ni Fred nga naglubong sa ilahang kanding. Samtang ako, grabe na gyud ang akong kakulba ug kauli-on gyud kaayo ko. Apa na hadlo ko manang hit kang Fred. Pagkagabi iana nagrosaryo min sa mama ni Fred after 30 minutes, pagawas na ako, iya akong giingnan nga dili daw ko magpada sa iyahang mama. Di daw ko magtuutuuan ang giampuan sa iyahang mama. Hmm? Kanang ginuo sa iyang mama kay bayot daw na. Gipiangan na daw niya ka isa ang atong ginuo DJ Sam. Maunang mahadlok daw sa iyaha. Tapos ako magludlo daw ko. DJ Sam, wa na jud ko makasabot niya, maong nitando na lang kog oo. Dunay mga higayon nga Tarong baya po si Fred? Apan usahay muli ko'y yun siya. Ogbantayan bantayan ako ng amistorya baya siya no nga siya usa. Kung ako siyang supako na sudlan daw kong dautan nga espiritu. DJ Sam, gakurog yun in taon ko samtang gaatubang kay Fred. Pati ang ilang iro, DJ Sam, iyaha kong giingnan nga nasudlan daw og espiritu ni Nancy sa Momoland. Maong sexy o gwapa daw kaayong mula ang ilang iro. DJ Sam, nangutahan ako sa mama niya kung wa ba siya schedule nga mula kao kay Muragwa naman yun siya duty duty. At tulon unta nako na nga, maglakaw si Fred, ayak ha kumupa uli sa amua DJ Sam. Doon ay kausa DJ Sam, samtang dito ako nag-star. Nag-set up siya entablado sa atubangan dyan sa balay. Kay mag-concert lagi daw sila sa air supply. Feel na feel ka nga nagkanta-kanta siya DJ Sam na doon daghan kay mga audience. Pero ang iya mga audience, mga iro rapod sa among mga silingan. DJ Sam, pwede na gina akong hadlo o gwa na gina mapugna ng akong kaugalingon. Apan bago kumulakaw, akong istorya ang iyang mama o gipangutana. Ana pa si auntie, sugo daw nga nilakaw ang ilang anak o nawala o duha katuig sa ilang puder, pag uliing ana na daw. Muraglain na ang paminsar. anak pa siya buutan man daw si Fred gani addo. Manggihuna-hunaon ug manggihatagon kaayo. Ingon pa sa iyahang mama DJ Sam, naguol po daw sila sa kahimtang sa ilang anak. Ug mihangyo pa si auntie nako nga dili daw sakita ng ilang anak DJ Sam kay basin mo daw kini kayabag. Gipasaad ko ni Andy nga unungan ako si Fred ug ihatag daw nila sa amuang duha ang napulo ka hektaryas nga yuta nga ilahang napundar kay dili na po daw sila kay Bao kung magdugay pa sila aning kalibutana. Wa daw mahibilin kay Fred. Pagpaulit na ako DJ Sam sa amang syudad, bao na ako ang kalibog. Labi pa kay ni Chat na po si Fred na ako nga gimingaw na daw siya pag-ayo na ako og siya na po daw ang nagplano nga muduaw din sa amua. DJ Sam, kulbaan cool na kay ko. Naglibog ko kung unsay akong buhaton. Maunang sa mga followers nimo, tambagi daw ko ninyo. they see